Hello guys, eto sasamahan ko pala yung mga alaga ko pupunta ng Aspire kasi makipaglaro sila sa mga kaibigan nila doon. Yung kaibigan kasi ng amo ko, inimbita niya yung amo ko kaso may trabaho pa yung amo ko babae, alas 5 pang uwi niya. So ako muna ang magrepresenta na nanay nila, Char. So pupunta na kami ngayon sa Aspire. Akala ko kasi sa Al Bidda sila pupunta guys. Sa Aspire pala no, hindi alam ng alaga ko na Aspire yon. So tingnan nyo naman yung Qatar, ang ganda. Oh, Qatar National Museum, ang ganda pag umaga, ang ganda-ganda talaga no. Tingnan nyo, oh, sana all. Maliit lang itong Qatar guys, parang Quezon lang siya. Basta maliit lang siya ang Qatar, palibot-libot lang yan guys, maliit lang talaga. So yan guys, pupunta na kami tapos ang kukulit, alam nyo bang umiiyak pa dyan yung isa kasi gustong sumilip. Sabi ko huwag ka nang sumilip kasi malapit na tayo darating sa gusto mong puntahan, makipaglaro ka na doon sa mga kasama mo. So pagdating nila doon guys, hindi nakipaglaro, gusto nila makipaglaro sa akin. Sabi ko sa kanila is kaya kayo nilabas para makipaghalubilo kayo sa ibang tao. Hindi ako lang yung ano nyo. Kung gusto nyo makipaglaro sa akin, bumalik tayo sa bahay. So tingnan nyo naman yung Aspire, grabe ang ganda ng Torch Tower. Torch Tower yata yung tawag dyan. Ang ganda talaga guys, no? Pag umaga, tingnan nyo naman, oh. 'Di ba? Parang ano lang siya, nakatayo, char. Hindi, pag umaga guys is normal lang siya. Pag gabi guys is may mga light light siya. Parang mas maganda siya pag gabi tingnan. Pero pag umaga kasi makikita mo kung ano talaga siya. So normal lang siya talaga. <laughs> Hindi, mayroon kasing coffee daw dyan. Pwede ka daw mag-coffee dyan. At saka, hindi pa kasi ako nakapasok dyan. So, wala akong alam dyan sa ano na Torch Tower na yan. Ang pagkakaalam ko, ganyan lang talaga. Hanggang labas lang talaga ako. So, yan guys, no. Eto na tayo. Dumating na. Tingnan nyo naman, patalikod-talikod pa yung aking panganay na alaga. Tapos, hindi naman nakikipaglaro. Gusto niya ako daw ang makipaglaro sa kanya. Sabi ko, kung gusto mo makipaglaro sa akin, pumunta tayo sa bahay. Umuwi na lang tayo. Gusto kasi ng nanay niya is makipaghalubilo sila sa isang, ano, sa ibang tao, sa ibang, ano, sa ibang bata, ganyan, para may mga friend. Kasi wala ngang kaibigan yan siya. Kasi, maldita pa, pinakamaldita guys. Kapag nakakain niya ng ano, hindi ko alam, sabi ko, anong nangyayari sa bata? Grabe, pagkamaldita guys. Ang sarap ko niya, char. Joke lang. Tapos ito yung ano, ito yung bunso guys. O, di ba? Napaka ano niya, napaka stress naman ang mukha ko dyan. Wala man lang lipstick. Di na naman ha. Ito, the highest level ang peslak ng pimples guys. So yan guys, meron akong nakikitang mga Pilipino rin dyan guys. Maraming mga Pilipino dyan at kinausap ko. Sabi ko, hi guys. Char, hi guys. Sabi ko, hi mga kabayan. So sabi nila, piling ako no. So sabi nila, huy, akala ko nanay ka nung ano. So hindi daw nila ako pinapansin kasi akala nila anak ko daw yung dala-dala ko. Sabi ko, hindi ko yan anak. Sabi niya, ay akala namin kasi anak mo tapos hindi ka namin pinapansin. Sabi ko, kabayan.
Hello, ya Eni.
Kabayan naman tayo kasi ano daw, bakit daw hindi ako naka-uniform? Sabi ko, uwian kasi ako, ganyan, live out kasi ako. Sila kasi nagtatrabaho sila sa ano, yung mga, alam niyo na, camel, yung Local talaga dito. So, ako, nagtatrabaho ako sa ano, sa Tunisian, ganyan, Tunisian family. So, anytime, kahit anong isuot mo is pwede. Meron naman mga Qatari na kahit anong, ano, kapag lumabas ka, kahit ano isuot mo is pwede. May iba naman na, ano lang, kailangan required talaga mag-uniform pag lumabas ka, ganyan. Tapos, ano, maanuhan lang ng, <laughs> puro na lang tayo, ano, kwan, kwan. <laughs> Maanuhan lang talaga ng jacket, ganyan. Kasi winter ngayon eh, malamig. Kaya naka-jacket yung iba, hindi yung nakikita na naka-uniform. So, yan yung mga ano, <laughs> yung mga madam dyan na ang dami-dami, guys. Grabe na hiya talaga kami, guys. Hindi talaga ako kakain. Tingnan nyo, ang dami nila, hindi ako maka-video. Tapos sabi, binigyan pa kami ng pagkain. Tapos sabi ko, ayoko kumain kasi kulang sa lasa yung ano, pagkain nila, char. Hindi naman, totoo naman talaga kulang sa lasa, kulang sa ano, basin, ganyan. So, yan guys, magagabi na talaga, guys. Sabi ko, sana pa lang yung nanay mo, bakit hindi pa ano mo, ano, sumunod dito? Kailangan ko nang umuwi, ganyan. So, di ba? Suplada talaga yung nanay nila. Kasi yung bata kasi, yung panganay, hindi talaga nakikipaglaro sa ano, iba. Gusto talaga, ako talaga inaano niya na makipaglaro daw ako sa kanya. Sabi ko, hinahawakan ko itong kapatid mo. Pag sa labas tayo, huwag kang magdisturbo kasi ikaw, marunong ka nang lumakad, marunong ka na kung mahulog ka dyan, ganyan. Itong kapatid mo maliit, parang pabayaan ko yung kapatid mo dito sa labas, eh baka maano pa dyan, eh problema, di ba? So, yun nga guys, sabi niya, okay, fine, whatever. Umuwi na nga ako dyan guys kasi naboboring na ako. Bye.